Morning mga kalapatid, no? At yung buyer natin ay kukunin na yung kalapate, no? Ito medyo injectionan muna natin po mga kalapatid, ha? At ito po ay, ang tatay po nito ay Catbalogan Daybird po, no? Catbalogan Daybird, saka finisher ng Tacloban. Yung malalayo, puro ano po siya, no? Updated po yung pag-uwi niya. Nalaglag lang po siya ng Sorsogon. Yun po yun. Pero pagkatapos noon, dire-diretso na po. Pero ginawa ko po siyang breeder, ha? Ito po yun, no? Anak niya. Magaling yung ano nito. Injection po natin mga kalapatid, ha? Parang yung tao ay, yung buyer ay hindi na po mamumroblema dun sa pag-i-injection, no? Para sigurado po na hindi na magkakasakit.
Bakuna lang, bakuna.
Oh, bakuna, ito po, yun, no? Yan po, ang injection po natin, 0.5, ha? Lagi pong 0.5, hindi pwede po yung 0.3, ha? Kailangan laging 0.5. Para sigurado tayo hindi tatamaan ng mga virus, ha? So, lilipat po tayo dun sa baba. Meron pa rin pong dalawa rito na kukunin naman ng may pupunta rito yung may may-ari. At mamaya lang natin i-injection na yun kasi nga kailangan nakikita nila yung ini-injectionan yung kalapati po, ha? Ganun po yun. Sige po, bababa na po tayo at ilalagay na natin to sa kahon kasi nandiyan na po yung magdadala ng kalapati po. Sige po. Mga kalapatid, baka may gusto pa kayo, meron pa rito dalawa, no? Yan po ay bali lumalabas po na kapatid ni Catalina po yan. Yan. Sigurado po yan, nagtatakloban po yan. At kung may mga gusto, ay i-ano lang niyo ako, no? Mag-message lang kayo sa messenger ko. Mga kalapatid, no? Ito, kukunin na rin ni Maki Katarbas, no? Ito po yun. Ayun po yung kapatid, oh. Yan. Ito po yung ating Mark Cruzen, no? Mark Cruzen. Oh no! Oh no! Kapatid, magkakapatid yan, no? Pati yung fifth overall po ay kapatid yun. Na Mark Cruzen din, kaya medyo may masyadong mataas yung kanilang mga dugo, no? What? Inbreed na inbreed pa. Pero ito po ay sinisiguro ko sa inyong maayos na mga naglulugon eh, naglulugon, no?
Tayo pakpak.
Kaya yan po, medyo swerte yung mga kuha nito, no, mga kalapatid, swerte, no? Kasi nga ay gamit ko rin po to, ha. Breeder ko rin sana, gagamitin ko. Kaso nga wala siyang naging pares, kaya hindi ko siya nagamit. Yun po yun. Pero kung meron na akong maipapare sa kanya, katulad niya na Mark Cruzen din, ay siguro nagkaroon din to ng anak. Kaya yung nakabili po nito ay swerte kasi nga po, hindi ko pa nagagamit, ha? Ganun po yun. So, ganun na lang po mga kalapatid, no? At hintayin na lang natin yung mga, yung meron pa tayong buyer sa Baclaran. Pupunta ngayon dito, dalawa yung kukunin na ibon. At inaayos ko pa. Medyo i-injectionan din natin. Kaya kailangan po kasi ay ipakita natin sa kanila na ini-injectionan ng kalapate. Kasi po, siyempre para maniwala sila. Iba talaga yung merong ebidensya, nakikita niyo.
Sa mga sisiw lang yun, ah.
O, sa mga sisiw lang yon mga kalapatid, no? Pero ito hindi, na-injection na ito na dati. Kung ganito eh. O, ganun na lang po mga kalapatid at marami pa akong gagawin at ayusin ko pa yung ano eh. At baka dumating na po yung magde-deliver doon kay Abiw ba yun?
Ah, dyan na daw.
O, nandiyan na pala, nandiyan na oh.
Kay ano, kay Danilo Abiog. Lagay mo na yan dun.
O, Danilo Abiw.
Lagay mo. Yung ano pa pala?
Jojo Morada.
Oh, Jojo Morada.
Jojo Morada.
Yung Abiog na pinadala kanina.
Ah, oh. Yung sila po yung ano, kumuha ng kalapate, Jojo Morada. Sila po. At nandito po yung kalapate. Hindi ko pa in-injection dahil nga gusto ko makita nila yung ini-injection na natin yung kalapate. Oh. Yan, tingnan nyo, ang lulusog.
Nasa sa vlog, ah. <laughs> Okay ka na.
Magaganda. Hindi ko pa nalinis yung ano eh.
Okay lang.
Ito babae ito eh. Babae yata ito eh. Yung lalaki. Saka maano ito maglumipad ah. Talagang masisipag lumipad yan.
Mahilap nga ngayon at sisiw pa lang.
Ayan. Ito babae siguro to.
Ito may laki ito eh. Mukhang lalaki itong laki.
Oh, lalaki. Kaya kunin natin yun.
Sila pa mo muna.
Kunin natin yung ano, pang-injection.
Ah. Lusog niyan.
Ay, nako, lumabas na naman kayo.
Baka may shoutout kayo. <laughs>
Bali ilang weeks na to?
Ha?
Ilang weeks?
Pa ilang weeks na ito ba? 20 ano na?
Wala pa.
Wala pa? Wala na yan. 20 days. Pero ang laki na. <laughs> Ayan mga kalapatid, si Jake na.
Eh, dugo ng Janssen niya. May dugo ng Janssen. Ang nanay niya, Janssen eh.
Uy.
Matagal na kayo nagkakalapati, kuya?
Nung ano, ngayon lang uli ako bumalik, pero noon talaga marami akong kalapati noon.
Ah.
Halos lahat ng kalapati nalagaan ko eh. Eh, sabi ko parang naiinip ako sa bahay. Balik ulit.
Wala, hindi, pagka mahilig ka sa hayop, di ka titigil talaga eh. Kaya ako, tuloy-tuloy eh.
Ah, tapos nagkakarera na po talaga kayo nun?
Karera, street lang. Pero yung nakita ko pag sabi ko may totoo palang ano.
Ay, mga yung
<laughs>
Yung nakita ko yung ano, siya lang ang pinanonood ko eh.
professional, tawag dyan? Ah.
Ay, wala.
Sabi ko mag-avail ka.
Dapat may ano ka, may mark cruising para pag kinocross mo sila, pwede. Kasi ito pagka nagmukhang Janssen, Janssen, masyadong inbreed na. At mataas ang dugo niyan.
Oh, yun yung sinasabi nila, ayaw nila ng
Ayun yung sinasabi ni
Kaya may mark cruising dapat.
malapit kasi yung
Oo, bumabagal daw.
Mga
Kaya kung ano, pwede naman reserva sa inyo yun eh, kung gusto niyo.
Ano yung kapipisa pa lang ho?
Oo, kapi mga ganun pa lang dito. I-send ko sa iyo yung picture para makita mo.
Send nila.
Eh pagka nagkaroon dito ng Battle of the Champion, eh halos din lahat naglalaro eh. Marami rin magayon na nananalo dito.
Palaro ano,
Alegre, no?
John Alegre, bago lang yun.
Palaro niya sa Pampanga.
Ay, oo, yung marami pa yung pinanood mo kanina.
Yung trainer ni ano ni John Alegre, si Baldago. Ano yun?
Oh, si Russell Baldago.
Ano yun na galing na sa abroad talaga yun.
Sa ibang bansa.
Talagang veterano na rin na sanay na oh.
Oh, kaya kinuha niya yun eh, si Russell.
Ito yung ano, kita mo, basahin mo yan oh.
Parang ang nakikita ko sa vlog yung matabang babae.
Hindi, siya yun.
Ito yan oh.
<laughs> Ako ba yun?
Siya!
Tama ako ba?
Ah, yan.
<laughs>
Hindi, siya yun!
Ah, hindi ko nakakala ko.
Oo, nakilala ko nga kagad. Sabi ko, ito yung anak niya.
Parang mataba siya dun sa vlog.
Ang anak ko yan.
Sabi ko sa'yo, ito yun.
Kita mo yung sa akin, dalawang pumasok dyan.
Pataba lang yung mukha. Ay, mga certificate to, si Papa.
PHA si Papa dati, kaso malayo na.
PHA kasi malayo na, nahirapan na ako eh.
Matanda na kasi siya.
<laughs>
Yan ang oh no! Nila ngayon eh.
Tapos eh, duda pa sila dahil ano pa yung distance pa eh. Ano yun? Sabi ko, Mariano, ako, hindi naman ako nandadaya. Bakit ano?
Tapos ng speed mo rito, 1 to.
Hindi, para makilala ka. Ganun ba yun? Ako ganun.
Puro kay Mariano.
Di ba ngayon may ano na? May chicks na?
Oh, may mga mga kapatid, no? Umuwi na yung dalawa nating bayan, no? At tuwan-tuwa nga sila dahil nga malulusog yung ating naibigay na mga pigeon, no? At sana ay manalo sila. Ilalaban daw nila eh, sabi nila eh. Sige, kako, bahala kayo. Pero dapat kailangan i-maintain nila yung lakas ng ibon, no? Mga kalapatid. Huwag nilang hayaan magkasakit, yun lang. So sige, ganun na lang po mga kalapatid at sana nasiyahan kayo sa aking vlog ngayon. Ganun na lang mga kalapatid, no? At nga pala, yung ano, meron pang last sa clutch doon kung merong may gusto po, mag-avail lang po kayo. O sige, ganun na lang po at sana po ay huwag niyo makalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe dito po sa aking YouTube channel.